Kumita sa pagse-share lang ng mga links. Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Nagsishare ka lang ng links, kumita ka pa. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang mag-trade o mag-share ng links, why not subukan ang F B S Trusted by Traders? Ang pagkita ng pera, pasimplehin natin sa Raket. Ang platform na ito ay F B S Trusted by Traders at ang F B S Markets ay low spread, meaning makakakuha ka ng large profit kahit small ang market movement. At alam naman natin na ang website ay for traders, ngunit maaari nga bang kumita ang mga viewers lamang? Ang sagot? Oo. Sa pamamagitan ng I B program. Ang I B ay tinatawag na Introducing Broker, kung saan magiging partner ka ng F B S sa advertising at nag-aalaw din ito ng forty-three percent commission mula sa trading ng iyong client. In short, bilang partner, sa tuwing nagtitrade ang iyong client, kumikita ka rin sa pamamagitan ng komisyon. At dahil partner ka nga, kinakailangan mong i-share ang iyong referral link sa iyong mga kakilala o sa kahit sinong gustong kumita ng pera para mas dumami ang ipe-payout mo. Kaya kung may free time ka, itry mo na! Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot p h.